Sa pandemic na so natutuwa ako kila Mark, kila Rainier at, ah, nakakabalik sila, may project sila ngayon. Ang importante, tuloy ang buhay.
Paano mo nalagpasan din? Kasi lahat din halos lahat, 'di ba? Ikaw, may mahirap ka rin pinagdaanan, tapos paano mo nalagpasan? Plus I understand na ginawa mo pa yung Victor Wood, parang tapos na ba yun? Natuloy pa ba yun? O tuloy ba yun?
Yes, ah, yung, yung, ah, Victor Wood kasi ninety-five percent na namin natapos yung film. Ang nangyari nga lang, yung, yung aming producer at si Victor Wood, halos sabay na silang, oo, so iba na yung management, et cetera.
Namatay.
So hindi ko na alam kung anong plan nila. Although, ano, ah, high hopes lahat dun eh. Hindi ko, ah, wala na ako sa posisyon para magkwento o magsabi pa ng movement dun.
Mar-
So, depende kung anong desisyon nila kung ituloy.
Nasa management na po ng Net twenty-five.
O, pero nahi- nalungkot ka rin na mukhang baka oo, na baka hindi na mapalabas.
Siyempre, idol natin si Victor Wood, di ba? Alam mo naman tayo. Hopefully at faithfully, ma-, sana matapos at matuloy at maipalabas.
Pero Martin, nagpahinga ka ba talaga sa showbiz? Anong dahilan?
Um, marami pong dahilan kasi, uh, siyempre gusto ko rin namang palakihin yung personality ko. Alam mo yun, maraming aspeto tayo na pwedeng, ah, mag-improve. Hindi lang naman sa showbiz, katulad na nag-business na rin tayo. At, um, hindi ko na siya ma-, masabi na mag, kumbaga, yun na lang ang kaya kong gawin. Kasi maganda na marami pa tayong ibang bagay na pwedeng, yes.
Kumbaga fallback.
Sa akin kasi, ah, mamatay, kahit mamatay ako, artista ako. Yun yung para sa akin, aktor ako. So, kahit anong mangyari, mawala, ah, bibig, alam ko na tiwala ako sa Diyos na basta pagdasal mo lang bibigay niya eh.
So for the record, gaano